Hello, hello kakabsat! Tara po at pagmasdan natin ang paglubog ng Haring Araw.
Lagi po nating iisipin na sa bawat paglubog ng araw ay may isang magandang umagang naghihintay na dapat nating ipagpasalamat sa Poong Maykapal.
Minsan ang sunset mas makulay at mas magandang panoorin kaysa sunrise. Siguro para ipakita sa atin na di naman lahat ng goodbye eh pangit. Napakasarap talaga ng pakiramdam pag nasa tabing dagat at nakikita mo ang paglubog ng araw. Namimiss ko na din kasi ang aming lugar. Nasa tabing dagat kasi kami, kaya naman masarap sa pakiramdam na nasa tabing dagat. Sa ganda ng paligid at ambience, hindi pwedeng wala kang video para naman may content tayo. Ang daming namamasyal pag mga ganitong oras kasi nga papalamig na ang panahon dito sa Abu Dhabi, kaya naman masarap nang magliwaliw. Kung maaari nga lang, dito na lang kami tumambay at palipasin ang oras. Eh, ang kaso nga, hindi naman yun po pwede. Ayan ang aking kapatid na sige pakuha ng picture. Ang kapatid ko na iyan ay parang nalubugan na ata ng araw. Wala nang balak mag-asawa. <laughs> Peace, ading! I love you! Wish ko lang sana na sana makatagpo mo na din si Mr. Right. Ay! Pero malabo na atang mangyari yon. Kaya naman, bye-bye na. Salamat po.